Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yan po, no, yung pong uh, tatlong magkakapatid ay uh, parang pinaghihinalaan. Ano po na isang ano raw. Uh, papanoorin po natin yung video at syempre uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Ano. Ito po ay uh, comment ano, na siya po ay uh, parang naghihinala uh, dito sa tatlong magkakapatid. Ano po. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at uh, yung mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung uh, Team Views, ano, at yung mga Kalinga partner na charity vlogger. O ito po yung video, no, na kung saan ay uh, lagi daw pong nakatalikod ah, at ayaw tumingin ah, itong magkakapatid na kaya sila kaya may naghihinala na ito daw po ay uh, isang ah, oh, ito po yung video. Panoorin po natin. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Kalingap, tinatakbuhan tayo nila. O, sino tao dyan? Wala. Nakita ko kayo, nagtarakas eh. May tao dyan, bro? Sino? Ha?
Sila.
Dito sila? Andito sila.
Isa lang dito.
Ay, isa lang. Ah, pagod. Dito tayo. Chris! Chris! Tawagin mo ang kapatid mo. Ngayon ko lang sila nakita nasa labas. Ayan, oh. <laughs> Hindi ka pinansin? Hindi ka napiran? Hindi napiran. Ayun, napiran ka.
Yung isa hindi talaga eh.
Hello? Ay, grabe. Oh, ilan kayo? Ilan kayo dito? Isa, dalawa. Asan yung isang babae? Ay, andito. Oh. Nakatago?
Ay, grabe. Kumusta kayo? Dito kayo. Chris, pupunta mo sila dito at bibigay ako sa inyo. Sige na. Magalit si mama nyo, bahala kayo. Ano? Pangatlong punta na namin ata, pangapat na punta na namin dito. Oh. Oh, di pa rin kayo, ano? Di pa rin kayo lumalabas dyan. Di ba? Ito si Chris, oh. Buti pa si Chris, oh. Chris, kumusta Chris? Oh, buti pa si Chris. Oh, masarap ba yung ano binigay namin na nakaraan? Kinain nyo? Hmm? Ayun lang pala. Ano yung binigay namin? Ano yung kinain nyo nung binigay namin na nakaraan? Chocolate? Hmm. Ngayon may pasalubong ako ulit. Pero dito muna kayo. Kausapin nyo kami para maganda yung usapan natin. Ano? Sige na. Punta mo sila dito. Ah, uh, sino nga ito? Si Bea. Dito kayo, Bea. Tapos si, ano, Melissa. Dito kayo. Punta kayo, Maya. Sige na. Dito ka, oh. Dito ka, Chris, oh. Dito ka, Chris. Oh, ayun na. Nag-move na si Chris. Oh, dito ka, Melissa, oh. Oh, Bea, upo ka na. Upo na. Sige na. Oh. Sige. Dito, upo ka na dyan. Ano nangyari pati sa, ano nyo, higaan nyo dito? Mm. Ah, uh, Melissa, dito ka na, Melissa. Oh, kala ko, ano, okay na tayo. Oh, yan. Dito na kayo. Mga kalingap, nataguan pa rin tayo nila.
Yun po, no, nabasa po natin siguro yung comment, ano po, at uh, yun na nga, no, hindi naman po natin masabing basher eh, no, parang siya ay uh, nag, naghihinala, ano po, na itong tatlong magkapatid ay uh, aswang, parang gano'n, ano, pero hindi niya po tinukoy, ano, kasi ang sabi niya ay uh, may chismis daw, ano, na dito sa bundok ng uh, parting Bicol ay meron daw magkakapatid na magaganda daw, ano, na yun na, ano, na aswang daw po. At uh, ito daw pong tatlo ay hindi makatingin ng diretso. Baka, yun na nga sinasabi niya, baka daw po itong tatlong magkakapatid, ano po ang, ang parang tinutukoy niya. Ano po, wag naman po sanang ganyan, ano, kasi napakapangit po ng uh, ganyan, ano, na kayo po ay magko-comment ng hindi maganda, ano, para po dito sa tatlong magkakapatid, ano. Bagamat yun ay uh, parang hinala lang, pero uh, nakakasakit po sa damdamin, ano, yung inyong ginagawa. Kasi una't una ay uh, dapat po natin kahabagan, ano po, itong tatlong magkakapatid na ito dahil po sa kanilang kalagayan, ano. Nakikita naman po natin na talagang hindi po sila makatingin ng uh, diretso, ano po. Sabi po nung nag-comment, ano, kaya daw hindi po makatingin ng diretso ay kasi nga daw, eh, baka daw nga aswang, ano. Eh, grabe naman po kayo, ano. Porque hindi makatingin ng diretso ay uh, ah, gano'n na, parang aswang na, ano. Hindi po ba pwedeng ah, ito ay nahihiya lang, ano? Kaya gano'n, ano. Kumbaga hindi pa palagay ang kanilang mga loob. Ano po, at talagang nandoon, ah, nababalot po sila ng ah, pagkahiya. Ano po, sa halip na tulungan po natin sila na maging maayos po sila ay hindi po, ano, lalo po natin silang ibinabagsak. Kaya sana mag-ingat po tayo sa ah, pagko-comment, ano, kasi kung magko-comment po kayo na hindi makakatulong ay wag, wag niyo na pong i-comment. Ano, ka- kasi kawawa naman po itong tatlong bata, ano, na sa ngayon ay talagang nangangailangan ng ah, tulong, ano, at ginagawa naman po ni Kalingap Rab ang lahat upang sa ganon ay ah, maging maayos etong tatlo, ano. Ang problema lang po dito sa tatlong ito ay yung yun na nga, ano, yung ah, hiyang-hiya po sila kapag sila ay ah, may kinakausap. Nandoon na nakikita po natin na na- nakatalikod na lang sila, ano, at ah, bagamat nakikipag-usap ay ah, hindi po sila tumitingin, ano, doon sa kausap nila. Ano po, ah, talagang ah, nandoon nakikita ko yung ah, talagang ah, pagiging sobrang mahiyain nila, ano, at nakakaawa po, ano, yung kanilang kalagayan. Kaya sana ay ah, ayusin po natin yung ating ah, pagko-comment, ano. Kung hindi po makakatulong ay huwag na po kayo mag-comment, ano. Maawa naman po kayo ah, dito po sa tatlong ah, dalagitang ito, ano po, na sa ngayon ay talagang nangangailangan po ng tulong, ano po. At sana kung magko-comment po kayo ay yung makakatulong yung inyong comment, ano po. Hindi po kasi maganda yung comment na yun eh, no? Parang may kasama ng ano yun eh, pagdududa, ano po. Para po sa akin, ano, yung comment na yun ay talagang parang ano na rin, parang basher na rin. Ano, kasi bagamat hindi niya po tinukoy, pinadaan niya sa chismis, ano, pero ay ah, ganun na rin yun, ano po. Kaya sana ay ah, ayusin po natin ang ating ah, pagko-comment, ano po, nang sa ganun ay ah, maging maayos po itong tatlong dalagita, ano. Sa ngayon ay may cellphone na po itong mga ito. Ano, baka mamaya ay ah, mabasa po nila ah, yung ah, inyong mga comment. Ay kawawa naman po itong tatlong bata. Ano po, na pinaghihinalaan nyo pa ng ganun sa halip na ah, maging maayos po sila ay baka mas lalo pong lumala, ano, ang kanilang sitwasyon, ha, kapag ka po nabasa po nila yung mga ganyan na komento. Ano po, kaya ah, tigilan na po natin yung mga ganyang komento. Ano po, alang-alang doon sa tatlong bata, ano, hindi po yan makakatulong. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.